Kaon
Tapos na po kami sa aming first house, G Argel's house. So lipat na kami kina Ria Pilingera, eh, kina Rhea Pilingera, tapos kina Bakang, tapos kina Inday.
Mariana, dili pa tayo labakang. Okay. Kain na naman.
Oo, naka-ready ng ano, mga pineapple juice.
Okay. Ang cholesterol.
Palit na pineapple juice, B, Ginoo ko.
Papalit ka.
Pa-high blood. Tara na.
Magpalit ta kay basig mga strokeism ta.
Bako.
Pasakyon unya tag bangko nga diliit.
murag na may pinila bakang na pineapple juice.
Pineapple juice tayo ba? So, ayan na.
Awa kayo, yawa.
Hi! Kumusta mo? Good morning. Ito po ang aming driver. Naarang po namin siya. Andun sila ni Manang sa unahan. So,
Yawa.
kaulaw man ka.
Ulo eh.
Sakay na kami guys. Papunta na kami. Agar na kaayo. Busog na ka. Namista ka. Gasa gali ka? Ah, so mamista ka. Nagkaon na ka wala pa? Oh, dito talaga Rhea karon tara. Dito ta. Kaon na na kay kaon sa ka. Na sulod na mga asay to.
Mga bagagnaw. <laughs>
Asay kaon tuwa. Ano na mga patay gutom, happy fiesta.
Day, magdayon mi. Happy Fiesta.
Mga pangit kilang bisita diri dapita oh.
Okay ra oy.
Uyong.
Happy Fiesta. Uy,
Busog kay kamukaon.
nandyan ka na naman.
Mo,
Hi.
Ha?
Ando na sila ni Chuyas na una na. Happy Fiesta, Mother!
Mother, maayong buntag. Thank you so much. Dayon na mi.
Si Rhea Pilingera is here.
Rhea, happy Fiesta, Day.
Dito kami sa kanilang bahay.
Thank you for welcoming us. Okay, diretso na daw. Sabi niya, parang wala naman choice. Kain na lang. Makikaon na po.
Ito yung promise ni Rhea sa amin. Salad! Pali, pablito. Pablito, palito. Puta ka doon.
Maring Brenda.
Spaghetti dito salad.
Smile.
Ito yung request ko sa kanya. Sabi ko, Mang, huwag ka nang malitsyon-litsyon. Maraming ano kung may bisita ka. Ano lang kami, salad na paborito ko at palito. Kasi si Rhea, kakaluto mo ka ng palito. Salamat! Ano magbalik? Ah, charot lang.
Maring Brenda.
Ah.
Ang babae nga <laughs> asay. Uy,
Thank you! Thank you, Mang. Okay, ready na. Nakapag-retouch na pag-lipstick ang tanan. Pati si Bating ng lipstick po.
Siya mo lagi ko na.
Adi ay, ako pod, B. Ako pod. Kay luspad na kayo.
Ah.
Punta na po kami doon kina
Happy Barks ba?
Driver.
Isa na.
Yes, G-Ford.
Ato isa B-Barks.
Nay, Bibarks siabot gabi.
Itsil ba?
Baka
Maring, imong driver.
ay, i-text mo si Edsel.
Bayot.
Natabuon na ni Bating.
Tara na. Andiyan sila ni Manang sa likod. Sunod-sunod. Going there.
Kayo.
Welcome to Bakang's place.
Matik na mo pangako.
Meron.
Ay, ulan, walay lapot.
Yung tsinelas namin, guys. So. <laughs> Nauna na po si Ria si Sunura. Ginoo ko.
Ati man na to imong bisita riya.
Nagkalapok-lapok na ba ang tanan?
Oh,
Na, sila sige tamak-tamakan na.
yes, grabe kalapok pero kiber na sa life.
Kami kami riya.
Okay? Ayan akong kumari. Ayan.
We are here na sa mansion nila ni Bakang.
Yes, nanami.
Bayot! Ang sanina mo na pod. Oh, di dahil lahi color. Hello, Kazi! Hi! Hi, Kazi!
Fiesta.
Hala, ang litson na pag kaluto, Ginoo ko. Unsa man ni orasa pa di ay, ay ang, ang YouTube. Bawal sa YouTube. Ginoo ko.
Grabe ang litson.
Kadugay pagkaluto ni Mia, kaluka.
Happy Fiesta, Bakang.
Ay, Kazi! Ay, di na di Kazi di ay away dita. Away sa takaron.
Sunod na mo kay
Ginoo ko, lapok kayo.
Una sa mumaring.
Mula butangan na to sinilas nga kuan, ah, bahala na lang di ay maghugas lang before lakaw. Adagan din lang bisita di ay.
Mga side sa apps.
Hi! Hello, happy fiesta. Maningil ko sa utang, ang yuta.
Thank you, Pek na gyud ko.
Huh?
Thank you kay Te Brenda.
Wa ba ka kadata sukad no?
Salamat. Ay, nakadata ta twenty naman dyan akong kulang. Kabisi ba sa mama?
Ah, twenty na di ay. Kuha na lang kanang twenty-eight na lang. Huh? twenty naging twenty-eight. O fifteen na lang, Merry Christmas.
Igo na lang, Pip. Kulipit
Pulipido ko na Bakang.
handa ni Bakang.
O asa man ang inyong handa Bakang, Ginoo ko.
Ay, gigawa ko na.
Hala!
Hala, tapak. Oh, di ba?
Bayot mga kapayason.
Asin ba ya?
Hala!
Ugma, walay sa dar.
Bantay bitaw maginamos mo ugma ha, bantay ka lang perlaha ka.
Wala may trabaho si mama.
<laughs> Bantay wala may kuan karon kanang B H karon. Naa man lagi sa material dire. Ginoo ko.
Te Brenda, abi pa lang naglisod na sa rep.
Pag magawa sa kwarto, gikan.
Ano?
Hala!
Hala, yun.
Bayot.
Abi pa lang naglisod.
Ay, lalong na
Tanana, abi pa lang naglisod sila. Bayot na ilang salad. Bayot ilang mga tinaguan nga spaghetti. Abi ko man naglisod sila ni Bakang. Ikaw bitaw kay, ikaw di ka maghanda kay para sa baon ni Kayla. Sige.
Mangayo na.
Ginoo ko.
Mangayo daw siya pagbalo ni kayo.
Ginoo ko. Pista ninyo ako na ang Ginoo. Imiteria, paspas laka paspas five hundred sayang.
Yeah, wala na pa utang.
Akang ante.
Ano?
Ikaw bag dako ilan na imong tiyan ha?
Wala naman sa to.
Pas pista pa man wa pa may New Year ka, polka dots naman ka.
Yeah, thank you.
Tigo pa sa itong tae sa si kuan bi kay sige magkakuan.
Oo. Oh, sige. Pero nay bayad na kay um, ang mga tao di bayaran mo na.
Sige ning. Ginoo ko. Ah, basta ikaw higop dito.
Kaya na kami kinabaka.
Good see.
Oh my God! Welcome to the kwarto of Bakang. Hi! Ang taray ng ang taray ng kwarto ng aso
Aso manire.
Sa room sa baka nga bag.
kayo. Bakang, bakit mausok yung kwarto mo?
Gihipo si Bakang iyang kuan.
Special effect. Aso ha?
Oh, kasi naglilitsyon kasi. Eh, baka kasi.
With all the sakura.
Hala, taray ng kwarto ni Bakang.
Wow, tayo.
Wow! Para kang nasa ano. Ang ganda oh, tapos may pausok-usok.
Murag nag-perform.
Sanay na kasi si... Uh, ayan, anong style to ka?
three D, no? three D.
Anong style to ka? Ano yan?
Ang tema is um
Parang three D, three D na siguro.
Oo.
I uh, kay, di ba, ang tagal ko na ni Ryan sa Japan.
Oo.
Alright. Ah, talaga? Tagal mo na narahan doon?
Yeah.
Arte kay kakahugmo na ba yung balay, oh? Guyog-uyog.
Uyog lagi siya kang.
Uy, ay, ko na ba tiles?
Pala sila, pinihina lang ganit ta.
Galihok lagi kang.
Uyog lagi yung balay.
Ayaw, pag ko na pababuak.
Ano yung contact?
Ah, di na lagi tiles yung kwarto.
Okay,
Dito na pikas.
Balik ko na mahugmol na.
mga juga ato sa duga.
<laughs> Balik ko na mahugmol.
Kato lang sukas kay.
Oo.
Ah, kasi dapat supposed to be yung kwarto mo yun doon, di ba?
Oo.
Sinagaw na magulang mo. So dito, iba naman sila dito.
Hoy, ipakita, ipakita sa iyong kwan. Ano sa kanti? Ipakita sa Agpas eh.
Pakita mo, ano, ano, matagal ka kasi narinahan sa Japan tapos.
Oh, tapos ang grabe yung influence sa akin ng Japan.
Hala, Jud.
Ay.
Oh.
Talaga?
Paano ba?
Kang, ipakuan ka kay...
Paano ba ba?
Ay, sulit.
Ano ka ba?
Tapos, init kayo na.
Ta na, na siya remote.
Wait lang, electric pan sabi.
Hala!
Hala!
Ay!
Oh.
Yako tanan.
Asa remote?
Ala pa.
Dili ka kabalo bating!
Bating, di ka balo, bugok.
Explain sa aking kang bating.
Bating!
<laughs> Hala! Ah.
Saan mo ni Bakang? Explain kang. O di lagi.
Dagang gid siya tuklokon.
Bayo, ah! Hala!
Ay!
Hala, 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 bugnaw kayo.
Yandar na.
Hala, tsada kayo.
Ano sa tawag anak kang?
Muna siya modern and
Ha?
Modern.
modern and um and modern and unique of uh trendy for twenty twenty-five.
Modern. Ah!
Ah.
Next, next. Wala pa yung next, next.
Ay, sa sa makasulti na uyong nga kulang pag plywood ilang dingding.
Kaya donation no, inday.
Dag, kompleto na.
Oh, nagpaduwag siya kay
Ay, saba, ang ganda ng kwarto ni Bakang. Sabi ni Oyong, hindi lang kita papantayan, lalagpasan pa kita.
Ah, ala, tubay na yung
Ala!
So bakit
bero bi oyo.
Nagpasan ko pa isa.
bakit ano ganito ang inspire ng iyong kwarto? Anong meron?
Kasi nga di ba, mga ilang ulit akong bumalik ng Japan sa mga four at six times. So, tapos, oh, na-adapt ko na yung culture.
Na-adapt mo na.
Hala.
Kaya sa sobrang pagmamahal mo, bitbit mo si Hachiko. Ah, kita si Hachiko.
Oh.
Ala. Oh.
Makabalo.
Pare kaila.
Uy, isa sa ko daw.
Kita sa ko.
Ana kayong ana.
Aw, aw, dayon.
Ah, so tapos
Oh, so ang, ang tema ng kwarto, it's um uh, uh, inspired by Japanese and modern style.
modern style.
Oh.
So what do you call that one?
It's uh, a cherry blossoms in
Dog style.
Chair.
Japanese uh, sakura.
Ah, ito Sakuragi. <laughs> Doraemon daw. Uy, dili uy. May kamukha sa Ismail kayong Labubu. <laughs> Ang ganda ng kwarto ni Bakang. So, anong tawag nito sa iyong sliding door, Kang? Ay, say, pag kuno ba ko?
Likot.
Bating, gusto makita ng foil.
Di ka rin temporary.
Oh.
Nakulbaan sa si Bating.
<laughs> Ang ganda, ang ganda siya.
Ah, tsada, tsada.
Tapos, anong tawag niyang Kang yung medyo shadowy?
Um, smoky.
Ah, smoky. Mahilig ka talaga sa smoke, no? Mahilig siya sa smoke yung.
Wow.
Ang ganda, sobrang ganda. Oo, tapos presko yung ano, lamig ng color. Grabe, unlike kina Bimbo tsaka sa amin, grabe na murag Crayola among balay, daghan kay laylay color.
Gigamit niyo tanan Crayola.
Bimbo violet sa gawas, may pula sa taas, sa sulod, Ginoo ko sa Bimbo.
Ay, pink din sa kwarto man daw.
Pink ug blue kay pareho silang mga anak, no, di ba kay kaburos?
O, tapos kani pwede man siya mong bed.
Ah, ah talaga? Wow. May mo siyang bed, tingin nga. Dinira kanina judatag sa mo. Be patanaw be?
Ah, ayun lang.
Be? Ah, nagde-demo po siya kasi binibenta kasi nila tong ano nila sopa. Sino na sponsored by?
Ako lang gikuan. Ito, all, um, uh, total of sponsors si Ate Sassy Shim from America and si Ate Kim from Australia.
Ah. Ah, really? Ah. Hala, hala, ganyan pala yan?
Ano?
Hala, bayot. Ah, ganyan pala siya.
Ako lang gitiklop.
Ay, sa M T Club kay dini man mahigda-igda. Gituyo ginamo nga dinhi mi ka last.
Ay, okay na naka kitaas ay dagaan. Mas daghan ang mga kaingkod.
Hala, na na ano na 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 ano ni Kang.
Hmm, aw.
Eh?
Pagkasalaw.
Ala!
Ah! <laughs> Hala, hala, Ate Kim, nabinyagan na po ang kanyang room.
Ala! Teka na pala.
Wala kay wala kay consult consult table ay kanang dinhi lambot nga nato.
Wala mo kamo sa ako nga ana-ana lang. Wala pa ako. Ay kuan.
Nay nay tugas sa balay, katong tugas sa balay, nga lingin. Bisan katong upuan lang mga tugas berna, barnisan lang marabot nga aning bulak.
O katong katong
Katong sa kan ba?
Lingin nga bangko ba?
lingin bitaw. Mo gani katong
Katong sa sa amin gani.
Oh, kato. Kato lang kayatag sa imuha.
Gucci! Tabo naman si Gucci ah.
Tama kasi Gucci.
Ayan. So congratulations, Kazi.
thank you.
Ka.
Pilingon.
Uy, hindi ko hindi ko hindi ko
<laughs> Hodya, mo kay plywood ang inyo mo?
Pwede na ikuanan kanon?
Na,
Kung ano ba? Video din. <laughs>
Gucci!